Yata darating yung buwan. Uwi na lang kami. Guys, punta kami sa taas. Kasi abangan namin yung buwan na magiging red. Kaya aakyat kami doon sa taas, mga guys. Kasi mamayang eight o'clock daw magiging red ang moon. Kaya tingnan natin. See you! Ayan. Maglakad pa kami hanggang doon sa taas. Doon kami galing, oh. Yan. Marami din mga tao yata nag-abang. Namin kaming nauna. Mayroon pala. Mag-abang ng buwan. Mamaya kasi maging red ang buwan. Kaya mag-aabang kami, mga guys. Kala namin kami nauna. Yun pala, mayroon nang nakapisto doon. Ayun. Ito ang itsura ng paligid. Malapit na mag alas otso. At malapit na lalabas ang pulang buwan. Magiging pula ang buwan mamaya. Doon kami, akyat kami doon sa taas. Para makapwesto tayo. Ito na, nakapwesto na kami.
Die
Magantay ng buwan na pula. Watan?
Dat ze weggaan.
Ah. Dat is toch ja, goed.
Ja, maar de zon gaat daar, de maan gaat daar.
Op boven.
Straks, hè.
Yan, antayin natin ang buwan. Magiging red mamaya. Doon, mamaya yan.
Het is daar, hè.
Madilim na pero wala pa yung buwan. Naantay namin yung pulang buwan. Wala pa. Madilim na ang paligid, mga guys. Wala pa ang buwan. Banda roon.
Je moet niet slapen, die kinderen. Voor de fiets daar.
Ah. Yata darating yung buwan. Uwi na lang kami.
Gisteren had een goede foto van de maan.
Aya, you saw it?
Nee.
الو، ايه يعقوب؟ ايه لو انا مصور ابعت لك.